For today's video, mga idol, magandang hapon everyone. Magluluto nga pala ako ng hapunan namin. Sinukmani kung tawagin. Sinukmani, dito sa Bicol. Ewan ko sa inyo kung anong tawag niyan. Ang hirap talaga daw magtagalog yung taga Bicol ka, tapos magtatagalog ka. Dili man tuod. Hanggang lang talaga ako sa Bicol. Bicolon ko na lang kaya. Try ko kayang Bicolon na lang. Sakit kaya magtagalog. Kamo daw kaya magtagalog. O yan, nagluto ngani ako ngunyan ning samuyang merindalan niyan, nahihiling man nindo yan. Mapapatakam ka na lang sa siram. Di ko lang aram ngani kung masiraman ka man lang kaiyan. Pero sabi ngani ninda, masiram man daa. May daa lang. Di lang sigurado kung iyo baga. Ano mo? Sobrang pagal magluto pa lang kani, pero masiram. Sabagay, mayo man daa ang nagiging successful kung di mo pagpapagala, di ba? O yan na, mabilis lang maluto yan. Ayan, hiling nindo yan. Masiramon na maray yan. Para sako, di ko lang aram para saindo. Siram sana. Bagay na bagay yan sa kape. Saka sa mauran-uran na panahon ngunyan. Pagkasiram sana. O, pasensya na sa mga di dyan nakakaintindi ng Bicol. Talagang Bicolana ako ay. Nasasakitan na talaga ako magtagalog. Di ko na aram kung saan ko na isi-search. Isi-search? <laughs> Sain mo niya naaaraman, Inday? Tano, may sisi ka man na. Sisaray man ang mga nanunuodan mo ngunyan na pangapanood. Aw, ambot man sa imo. Kung paano magtagalog, ganon. It's a prank. Tama ng daldal yan. Sige, hanggang digdi na lang. Thank you for watching.
Thank you for watching.